Hi, Kim!
Na. Uy.
Gusto mo ako na magbabad ay ako na mag...
Uy, gentleman din talaga siya.
Ay!
Mga klase, magaganda.
Oh.
Wala yung sa ganda mo.
Oh.
Sa'yo lang ako.
Ano talaga?
Angas mo!
Ayo, Kim. Alam mo na, ah.
Oh, oh, uy, sino?
Uy! Uy! Uy, pagbigyan mo na
Ito lang, oh.
Uy, sino?
pa.
Ito lang.
Uy!
Today ngayong araw guys, susunduin nga pala ni Y G si Kim sa school. Di ba? Y G, baka kasi bakuran ng iba pa yun. Baka mabakuran pa.
Pag binako, poging kunta, may pipiliin pa ba si Kim?
Oh. Ay, talagang... Tama, tama. Alam mo, alam mo. Alam mo, amo, pogi ka naman talaga eh. Pogi ka naman talaga eh. Kaya...
At saka kung may buma, ano doon, bumarang ko.
Oh, ano? Anong gagawin mo naman dun?
Yayariin ko yun.
Eh, talagang yari talaga sa atin
Hey!
Talaga yari.
yun. Yari talaga, talagang, talagang bigayan talaga yun. Di ba? Tara.
Ikaw mo yung mga swag ko dun, oh.
Hoy!
Oh, I know. Tayo, tayo yung sagot niya.
Hoy, wait lang!
Oo, oo, oo,
Hoy, hoy!
Swag ko, oh.
oo. Ano, ano?
Maganda kayo kasi balita ko, madaming umaaligid kay Kim doon.
Oo nga eh.
Dapat baka matrouble tayo, dapat lagi tayong handa.
Oh, handa tayo.
Amo!
Ay, handa.
Yayariin ko yun kung sino nung mga nag-aligid doon.
Ano, handa ka na ba, amo?
Tara, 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 tara.
Yayariin ko. Tara na, tara
Oh,
Tara na, tara na, tara na, tara
na.
tara, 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 tara,
na,
Tara, tara,
tara.
tara na.
tara.
Ano, Y G?
Uy, amo, ano, saan ba yun?
Dito ba talaga yun?
Dito nga, yun eh, ang kulit niya eh.
Oh, sige, tara, saan tayo?
Ang kulit mo.
Ay, wala.
Ayun pala eh.
Andun na yung
Tara na, tara
Kinapila to.
baby love ko.
na.
Magpakitang gilas ka, magpakitang gilas ka, boy.
Diskarte ka muna, hagalingan mo ha.
Magpakitang gilas ka.
Hi,
Kunin mo
Uy, uy, ay.
Kim. Gusto mo ako na magbabad ay ako na
Uy, gentleman din talaga siya. Gentleman din talaga. Okay ka rin talaga, amo ah.
Ay! Kunin mo pa itong isa ko na dito.
Ano yan?
Sige, sige.
Ikaw yan, ikaw na dyan, ha.
Ano mo hindi sabihin mo? Ha? Ha?
Kasi, di ba kagahapon?
Oh, ano yun?
Sabi ko, susunduin ko siya. Di ba sinundo ko na siya ngayon?
Oo.
Oo, oh, tama, tama, tama.
Oh, tama, tama.
Oo nga pala.
Mamayang gabi na yung sundot.
Uy!
Uy! Ano sundot?
Ano sundot? Kinakina mo.
Uy, wag ganun.
Uy, mamaya na yun.
Amo, wag ganun.
Da, mga klase, magaganda.
Ano ito? Oh.
Wala yung sa ganda mo.
Oh.
Baka nga magkagusto pa sa pogi na to eh.
Uy!
Hey!
Hey!
Pero sabi mo, sa'yo lang ako.
Hey!
Hey!
Tama, tama, tama. Sa'yo, sa'yo lang siya, no? Sa'yo, sa'yo lang.
Oh, sa akin,
Oh, oh,
<laughs>
sa akin ka lang, sa
game.
Uy, kiligin ka naman.
akin ka lang.
Hindi ka naman maganda eh.
Oh. Oo, ito. Bigyan mo, bigyan mo.
Bakit tinanong ba yan?
Ito, tumimik ka na nga dyan.
Ayaw lagi ano.
Ito.
May pick-up lines pa kami.
Ay!
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Baby ka lang sa boy.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Okay ka dito talaga mo.
Ano yun? Ano yun?
Bagoong ka ba?
Hey, bago ka ba?
Kasi bagay ka sa talong ko.
Uy! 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 Uy!
Ay, ah!
Eh, wait lang! Uy! Uy! Eh di ang... Eh di... Eh, ito! Eh di ang baho na yan, bagoong!
Uy! Hindi mo ayos mo nga.
Kulit nito.
<laughs> Bagoong, eh di ang baho na yan.
Kim, hawakan mo na yung kamay ko.
Uy!
Tapos ilalakad, iuwi na kita.
Ay!
Eh!
Tara na!
Ano talaga? Ano talaga?
Angas mo, amo!
Lapit na tayo, Kim. Alam mo na.
Y G, Y G, magpakatino ka kaya?
Ano ba yun?
Baka sakaling magustuhan pa kita pag mabait ka.
Kahit wag na. Kapogi na to.
Uy! Uy! Uy, ikaw, magpasalamat ka kami nang liligaw pa sa'yo, oh. Hindi ka naman kagandahan.
Oo, ano ito? Mo ito.
Ikaw talaga ito, kalat
Mga, mga dalawang araw lang, mapasakit ka na agad eh.
Ay!
Baka nga kinabukasan pa lang eh.
<laughs>
Okay ka rin ah, okay ka na.
Oh, andito na yung bahay niya.
Ay!
Alam mo na, kahit dito lang oh.
Oo! Oh, uy, silong!
Dito.
Uy! Uy,
Dito lang oh.
Uy, silong,
pagbigyan mo na, pagbigyan
Oo nga,
uwi mo na.
mo na.
oo nga, bag yun. Oo nga pala, ito pala yung bag mo.
Oh, pagbigyan mo na.
Ay, babi, babi mo na.
Dito, dito.
Ito lang.
Uy!
Hindi ka talaga, hindi ka talaga titigil ah.